Ritual. Parang ginagamit ito sa ritual, mga ka-idol. So, hindi ko to nakita dati. Ayan o. Ano kaya to, guys? Ayan, guys. So, may naririnig tayong kaluskos dito, mga ka-idol. I-zoom out muna natin, guys. Paligid, guys. Ayan. Wow. Ayun o. Guys. Ayan o. Nakikita nyo, mga ka-idol. Kusang gumagalaw yung mga ano ng niyog, guys. Mga dahon niya. Ayan. Kaya 70% talaga, guys, na may kapre dito, mga ka-idol, no. May espiritu ng kapre dito, guys. Yan, mga ka-idol. So ito na yung appearance ng kubo, guys. So nakikita natin yung last video ko dito, mga ka-idol. Yung kauna-unahang video na ginawa ko dito, guys. Talagang nakakakilabot dito, mga ka-idol, no? Marami talagang nagpaparamdam. Ayan, papasukin natin, mga ka-idol. At pwede kayong mag-prayer dyan, mga ka-idol, no, para sa kaligtasan natin. Ayan, mamayang gabi, guys, abangan natin to. Babalikan ko to mamayang gabi. Ayan, so naisara pa ito na ng ano, no. Bago umalis yung may-ari, guys, nilagyan talaga niya ng sarahan dito, guys. Para hindi mapasok ng ano. So napapansin natin na napakatahimik ng lugar na ito, guys. Ayan. So andito ito sa ano, guys, sa gitna ng niyugan ang bahay na ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na may nagbigti, may isang lalaking nagbigti, mga ka-idol, no. So ano, lalapitan na natin ng dahan-dahan ito, mga ka-idol, dahil pati ako, guys, kinakabahan talaga ako dito kasi itong bahay, itong kubo na ito, guys, talagang sinasabi ng may-ari na huwag kang magkumpiyansa dyan. Kasi nga, baka, wow, ano yun, guys, oh. Oh, hindi lang daw yung kaluluwa yung nandito sa kubo na ito, guys, yung mga nagpaparamdam. Minsan pa nga daw, may kapre daw dito, guys, na dumadaan kapag kagabi. So mamayang gabi, mga ka-idol, babalikan ko to mag-isa. At tutuklasin natin yung mga misteryo sa kubo na ito, guys. Kaya ngayong umagang ito, mga ka-idol, papasukin muna natin. Yan, oh. Ayun, guys, oh. Eh, ano kaya to?
Parang pangil ng ano guys. Ano yung tawag nito mga ka-idol? Ayan. So hindi ko alam kung anong uri ng tawag nito. Kung may anting-anting ba yung nakatira dito dati guys, no? Kasi nga may mga ritual. Parang ginagamit ito sa ritual mga ka-idol. So hindi ko to nakita dati. Ayan, no? Ano kaya to guys? Yan, so dahan-dahan natin pasukin itong kubo na ito. Talagang nakakatakot guys. Kahit ako, kinikilabutan ako guys. Ayan. Almost 2 years na ito guys na abandonado, no? Wala nang nakatira dito. Kaya yung may-ari guys, nilagyan na lang niya ng ano, parang tawag nito yung mga kulungan, no? Kulungan ng mga manok. Ayan. So nandyan sa ibaba. Tsaka dito. Ayan guys. So, may naririnig tayong kaluskos dito mga ka-idol. I-zoom out muna natin guys. Paligid guys. Ayan. Wow. Ayun o. Guys. Ayan o. Nakikita nyo mga ka-idol. Kusang gumagalaw yung mga ano ng niyog guys. Mga dahon niya. Ayan. Kaya 70% talaga guys na may kapre dito mga ka-idol, no? May espiritu ng kapre dito guys. Ayan mga ka-idol. So ito na yung appearance ng kubo guys. So nakikita natin yung last video ko dito mga ka-idol. Yung kauna-unahang video na ginawa ko dito guys. Talagang nakakilabot dito mga ka-idol, no? Marami talagang nagpaparamdam. Ayan, papasukin natin mga ka-idol. At pwede kayong mag-prayer dyan mga ka-idol, no? Para sa kaligtasan natin. Ayan, mamayang gabi guys, abangan natin to. Babalikan ko to mamayang gabi. Ayan, so naisara pa ito na ng ano, no? Bago umalis yung may-ari guys, nilagyan talaga niya ng sarahan dito guys. Para hindi mapasok ng ano. Baka may magnanakaw dito kaya nilagyan ng ano. May gamit pa dyan guys, oh. Yung sprayer mga ka-idol. Ayan, so ito yung loob ng ano guys. Kubo na ito. Ayan.
So, pakiramdaman natin kung may mga kaluluwa ba dito na naiwan, no? Mga spirito. Yeah. Try ko na akyatin dito guys. Oh. Biglang nagsara mga ka-idol, oh. Biglang nagsara mga ka-idol. Oh. My God. Ano yun? Parang may naaninagan ako dito mga ka-idol. Alam kong naiwan yung kaluluwa dito. Kasi may ibig ipahiwatig ka. No? Kung nandito ka man ngayon, ayan. Pwede ka lang magparamdam sa akin pero wag mo akong sasaktan ha. Alam ko nandito ka kasi sinara mo yung pinto. Pero isa lang yung masasabi ko sa'yo, wag mo akong sasaktan dahil nagbablog lang po ako. Alam kong may mga kaibigan ka dito, mga espiritu, mga elemento. Huwag mo lang akong sasaktan. Nararamdaman ko sila dito mga ka-idol, no? Nararamdaman ko sila dito mga ka-idol. Wow. Yan guys. Sinarado na naman yung pinto mga ka-idol, oh. May plano ka bang kulungin ako dito sa loob? Huwag mong gawin sa akin yan kasi magkakaalaman talaga tayo. Wow. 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 Grabe guys, oh. May PC dito mga ka-idol. May tali guys. Ewan ko kung anong ibig sabihin niya. Ayan oh. May tali mga ka-idol.
Grabe guys. Grabe dito guys. Ayan oh. Gumalaw yung tali guys. Ewan ko kung ito ba yung ginamit sa pagbigti. Ito ba yung ginamit mo sa pagbigti? Ito bang tali na ito? Grabe, ang laki ng tali na ito mga ka-idol. Wow, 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 wow. Wow. Wow, huwag kang magalit. Huwag kang magalit sa akin. Grabe mga ka-idol. Parang galit mga ka-idol. Parang galit siya guys. Galit siya mga ka-idol. Galit siya guys, galit siya. Huwag kang magalit. Kung ano yung problema mo, yung dahilan bakit ka nagbigti, pwede natin pag-usapan yan. Pwede kang magsalita. Kung kaya mong magsalita, magparinig sa video. Pwede mo yang gawin kung kaya mo. Huwag ka lang magalit sa akin, huwag mo akong sasaktan kasi nagbablog lang po ako. Grabe guys. Napakatapang ng kaluluwa na nandito guys sa loob. Grabe yung tali guys oh. Biglang ano, nahulog dito guys. Wala to kanina guys. Biglang nahulog dito yung tali guys. Iwan kung saan to nanggaling. Grabe. Wow. Ayan guys. Pinagalaw na naman guys oh. Gumalaw mga ka-idol oh. Tingnan mo. Ayan oh. Naglalaro yung kaluluwa guys. Naglalaro. Ayan. Grabe mga ka-idol. Wow. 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 Ayan guys. Wow. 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 Grabe guys. Gumalaw talaga yung pintuan dito mga ka-idol. Ayan. Nakikita ninyo mga ka-idol. Gumalaw talaga yung pintuan guys. Parang niyanig ng lindol mga ka-idol no. Nandito siya sa loob siguro guys. Ayan, pwede kang magparamdam. Huwag mo lang akong sasaktan dito sa loob. Wow. Ayan guys, pinagalaw niya ang pintuan guys. Oh. Ang pintuan na yan guys, pinagalaw niya.
Yan. Parang may anino dyan guys. Ano yun? Ano kaya yun guys? Guys, mamayang gabi, babalikan natin to. Ayan mga ka-idol. So ito yung loob ng bahay. So mamayang gabi guys, babalikan natin to. At susubukan nating tuklasin yung misteryo sa kubo na ito guys. Yan, may ebidensya na tayo. Kung pinagalaw niya yung pintuan guys, ibig sabihin nandito siya, nandito yung kaluluwa niya. O kung hindi man yun kaluluwa guys, iwan kung anong elemento yung nandito sa kubo na ito mga ka-idol.